Hi guys, maayong hapon. Ani ani na sad guys, mag-utan na sad mi og balatong. Ah, gisa gisahon namo ni guys. Kay lami man daw kuno gisahon guys, yung balatong. Para panihapon to guys. Ito po guys oh. Binili namin ng twenty pesos. Sa halaga ng twenty pesos guys. Para mayroon kaming ma mayroon kaming maulam ngayong gabi mga idol. Kasi walang pambili ng isda. Kaya dito lang kami sa balatong. Gisahin na lang namin to mga idol para masarap. Hindi pa siya ano mga idol, hindi pa siya masyadong gulang mga idol. Yung binili namin kanina. Presko to mga idol, galing to sa ano, garden. Garden to kinuha mga idol. Hindi pa siya ano ba, hindi pa siya gulang. Hmm? Nabigla lang pag ano to mga idol. Kinuha bigla ba? Hmm? Gibunlot to siguro ni dito sa punuan siguro ni. <laughs> Gibunlot to sa punuan mga idol. Titing gagmaya mga idol. Pero okay lang to mga idol. Ulam na to mga idol. Mga idol oh. Dito yung
Lihod ko dito ko.
linghod pa siya mga idol, hindi pa siya gulang mga idol. Kailangan pa to mga dalawang dalawang ano, dalawang araw. Pwede na siya kunin. Hmm? Hindi pa siya kuan ba?
Bye.
Oh, pino pa kasi siya mga idol, hindi pa siya ka masyadong ano mga idol. Ito na mga idol oh. Pinutol-putol na yung balatong mga idol. Oh, ito na mga idol oh, pinutol-putol na sa aking asawa.
Para mayroon kaming maigisa ngayong gabi para pang-ulam to mga idol.
Ah, okay na, okay na. Pati na, pati na, pati na.
Paki-support lang sa aming mga video mga idol para ma ano kayo, ma-update din kayo sa mga video ko. Paki-click ang notification bell. I-all nyo na mga idol para makita nyo lahat yung mga upload ko mga idol. So yun lang mga idol. Hanggang dito na lang po tayo mga idol. Bye bye po.
Okay.